So what's up again mga par? Ano nga ba yung problema sa ano? Sa mana, mana potion? Ito. Ba't tayo nauubusan? So ano yung solution doon par? Magpapakita ko sa inyo par kung ano yung ano, kung bakit nangyayari yun. So magpa-farm muna tayo dito par. Sampulan natin. So ito par, sample natin. No. Napapansin nyo par, di ba ano, hindi siya nababawasan ng mana. Bumabalik siya. Walang mana-mana yan. Walang problema yung mana niya. Kahit iwan mo yan ng buong gab-, buong gabi, hindi ka pa rin mauubusan ng mana yan, par, hindi nauubos yan. Kahit use yung mga ano, skills ko, mga passive. Yan. Kahit auto, naka-automatic yung ano, yung mga skills ko. Ayan. Naka-on. Walang problema dun par. Bali, ang problema dun par is yung bag par dito. Kaya balik tayo par. Dagdagan natin yung ano, yung dala natin sa bag. Kasi fifty-six percent pa lang yun eh. O dagdag tayo par. Punta tayo ng, balik tayo dun par. Tapos yung mga loot din par, na dumadagdag din yun eh, no? So ganito par. Dadagdagan ko yung nasa bag ko par ng ano. Ito, sabihin na natin ganito. Lahat na to. two thousand. Yan. Mapapansin nyo par, di ba? Nakalagay is eighty-eight percent. O kahit ninety o seventy percent. Yan. Farm tayo par, para makita nyo. Balik tayo doon.
So, check nyo para kung paano yung anong pinagkaiba nila par, no? Yung sa bag. Kung ito eighty percent, uh, meron siyang ano, nag-color o, uh, orange. Tapos yung sa bag na fifty-four percent o sixty percent, sabihin na natin. Ito par, tingnan natin dito. Confirm tayo dito. Use yung mga gamit natin dyan para lahat. Ah. Yung mga passive, mga skills gamit natin. Check nyo lang mga parat. Maya, maya, maya. Tingnan nyo maya, maya to. So, ito yung nakita ko pala na solution. Yung nakita, ito yung solution sa mana regen uh, problem. Ito yung solution doon. Napapansin nyo par, di ba? Yung mana ko, nababawasan, no? Hindi bumabalik. O, di ba? Napapansin, nababawasan lalo yan. Sige, i-empty natin yan, par. Gamit tayo ng skills lang. Yan. Hanggang maubos natin yung mana, par. Para sample. Para sabihin nyo totoo. Lalo na yung mga free-to-play player, no? Kagaya ko, no? Pag hindi nyo alam to. Hindi nyo alam kung saan kayo bibili ng mana eh. Mana, mana pots o mana ano, potion. Sa ano lang, par, pwede. Sa collection. May, nakabili na ako ng mga ganito. I, I mean, nakulik ko na yung mga ganito. Pero wala yun, par. Ano lang yun. Okay yun. Pero ang problema dun, par, is ito pag full load yung ano mo, bag mo, par. Yan naman, par. Oh. Bawas na. Nakakalahati na. Hindi nagre-regen yan, par. Kahit nakakolect na ako sa ano, sa stats ko ng mana regen. Ito, mana potion regen. Meron na ako yan, par. Kaso wala. Hindi nagre-regen siya, par, di ba? O, kaya, pabawas ng pabawas, oh. Kaya pag naging ganyan yung bag nyo, par, tas nag, ano kayo, nag auto, ano kayo, auto farm, Tapos sa matataas pa na uh, mobs na masasakit talaga. Wala, kahit naka-auto skills din kayo. Ano, ginaga, guma, gumagana. Siyempre masakit yun, hindi kayo nakagamit ng skills. Pag wala na kayong mana nun par. So yun yung cause ng pagkamatay nyo par. Yun yung cause. Kasi wala nang mana. Tignan nyo par, hindi siya nagre-regen, di ba? O, tuloy lang natin hanggang may empty. Para, para makita kung totoong hindi siya ano, hindi bumabalik yung ano niya, mana potion niya. Kung nagre-regen ba talaga yung mana o hindi. Bali level forty-one na tayo par. Kahapon level forty yan par. Sinuwerte lang tayo na mayroon tayong kasama sa ano, sa quest, naka-party. So ang bilis lang natin nagpa level forty-one. Pero pag wala na yun, hirap tayo niyan. five hundred eighty-six na yung mana post, uh, mana ko par. Oh. Basta gumagamit ako ng skills, yun, nababawasan yung mana, diba? Kaya busin natin par. Kahit mag-collect kayo par dito ng sa stats na ano, sa stats nyo ng mga ito, ma mana potion region one, kahit mana potion region one din, lahat yan, yung mga stats na yan. Wala yun par, pag itong bag nyo is full talaga. Parang ito eighty-eight percent, so basta naging orange yan par. Kasi maraming laman na to eh. Oh, nakalagay na ano, mga parts, mga loot. Ayan. Mapapansin nyo par, three hundred ninety-six na lang. Kaya ubusin natin mag zero para sabihin yung ano, totoo yung sinasabi ko na hindi siya bumabalik yung mana nyo. Nauubos yan par. So yung solution dyan is ano, papakita ko mamaya.
O, nakakagamit pa tayo ng skills. Siyempre, meron pa tayong mana yan par, di ba? Ano yung pag nagpa-farm ka par ng ano, pinabayaan mo lang siya. Magdamag, nag-farm ka, ganun. Tapos, wala na ka palang ano, mana, di ba? Talagang mamamatay ka doon sa pag masakit yung mobs na pinapatay mo, kung nasaan ka, nagpa-farm. Siyempre, basic skills na lang ginagamit ng character niya nun eh. Wala na siyang skills. Kasi wala siyang mana. Ayan par, one hundred sixty-six na lang par, oh. Diba, hindi bumabalik. Oh, zero natin par. Para mapansin nyo. Busin natin, gamitin natin yung skills, tas yung passive. Para maubos yung mana niya. Yan, eighty-six na lang par. Eh, gamitin natin yung mga skills. So, problema par, pag naubos yung mana mo, hindi ka na makakagamit ng skill. Kahit meron pang vacant yan par na slot, basta nag, nag-orange siya, seventy, seventy percent yun. Orange pa rin yun pa rin. sixteen di na. sixty percent. Pero syempre, dumadagdag yung par, yung nakukuha mong loot pag nagpa-farm ka. Dumadagdag sa bag mo yun. So, tumataas din yung percent niya nun. Ayan par, hindi na tayo makagamit ng skills, oh. Diba? Wala na. Kasi one na lang, one, one na lang, oh. Oh. So, pag nagpa-farm ka ng ganyan par, tapos nasa mataas ka na, ano, moves na pinapatay, ikaw ang papatay nun kasi wala kang skills, eh. Kahit sal, pag pinabayaan mo na mag-farm buong gabi yun o buong araw, mamatay ka dun pa, makikita mo na lang yung character mo nasa ano na, nakatambay. O, di ba par? O, nakita nyo? Wala. So, balik tayo dun par. So, ito yung solusyon sa ano, pag wala ng ano, sa mana, mana problem dito sa Night Crows. Ito yung ma, hindi alam ng mga karamihan na naglalaro ng Night Crows. Magulat sila, bakit wala na akong mana? Hindi bumabalik yung mana ko. So, punta tayo ng, balik tayo doon sa map. Punta tayo dito ulit sa village.
Di ba par, oh? Kahit hindi ako, ano yan ha. Hindi ako gumagamit ng attack o ano, pumapatay na moves. one percent pa rin. Eh, one pa rin, oh. Wala na, oh. Empty pa rin siya. one na lang yung ano, sa mana niya. So, kukunin ko yung sa, ano, punta ako ng storage par. Wala yan par, kahit anong gawin mo dito, hindi yan mag, ano, bumabalik. Hindi nagmamana regen yan. So, bawasan natin parang nasa bag par. Tingnan nyo, sample lang. O, diba? Wala rin par, diba? Wala. Hindi yan babalik. So, ang solution dun para sa, ano, sa mana regen, para bumabalik yung mana, hindi kayo nawawala ng mana is, bawasan nyo yung nasa bag par, sa bag nyo. Ito, bawasan ko yung potion ko. Tapos pati yung mga loot, pwede din yan, bawasan nyo yan. Ang ito. Kuha lang ako dito ng uh, two thousand. Pwede na yun. Dito, pwede rin. Bawasan nyo kung gusto nyo. Ito mga to. Yung mga hindi nyo nagagamit, i-store nyo sa storage. Para hindi siya ano. Ito par, oh, forty-nine percent na lang, oh. Kita nyo? forty-nine percent. Okay yan, good yan hanggang sixty percent. Tapos tignan nyo par, oh. Diba? Nagre-regen na siya, oh. So yung solution dun par is, pag overload na yung ano nyo, bag, nasa seventy percent yan, hindi bumabalik yung mana nyo dyan par. O, punta tayo dun par. Ito sa inyo, balik tayo sa farm. Balik tayo dun. Papakita sa inyo par. Napansin nyo par, di ba bumabalik? O. Kasi hindi siya overload yung nasa ano. Walang, konti, uh, sakto lang yung laman. Hindi siya ano, hindi siya full. Or kahit hindi full, hindi siya semi-full, parang gano'n. Nasa ano lang siya. Middle. O, tingnan nyo par. Di ba bumabalik kanina yun par, hindi bumabalik. O, dito tayo par. Kahit atakin mo yun, atakin mo yun par, wala pa din. Hindi bumabalik yung mana mo dun. O, ito par. O, di ba? Kahit umaatak ako, gumagamit ako ng skills ngayon par. O. Nag-enable na naman yung mga skills ko. Mapupuno yan par. So, yun yung solusyon doon sa ano, sa mana. Mana problem dito sa ano, sa Night Crows. Lalo na mga ano, hindi pa alam na free to play na player.
Ito yun, huwag yung punuin yung ano, bag nyo. Ayan, makakuha din tayo ng mga loot dyan. Hindi mapapansin. Ayan o, mga loot. Nadadagdagan yung bag. So, dapat, ano yan, kung bago nyo iwanan yan par is ano, mga kaunti lang nasa bag nyo. Mga hindi, hindi nyo kailangan, i-store nyo lang sa storage. O, tinan nyo par, oh. Kahit gumagamit tayo ng skills, diba? O, skillsan lang natin yan. Tingnan natin ngayon par kung mauubos yung mana natin. O, sige, ubusin natin yan. Ayan, ano, skillsin natin. Tingnan natin. O, gamitin natin ang skills din. Kanina, hindi tayo nakagamit ng skills, diba? Hindi na bumabalik kasi yung mana natin. O, dito ngayon, gumagamit tayo lagi ng ano, skills. Pero hindi siya bumababa par, oh. Nagre-regen siya. Sakaling nakukulangan, nakukulangan kayo sa ano, regen par, yun, gamitin nyo doon sa, sa collection. Ito. Kung gusto nyo, di, ano, bilhin nyo, kailangan nyo, ano, i-collect tong mga to para mas maganda. Kung nawala, kung nabibitin kayo sa ano, mana. Yung regen niya is mas mabilis. Basta wag lang full load yung bag par. Yan lang yun, yung solution doon sa mana problem sa Night Crow. Sa larong to. O, di pwede nyo iwan na yun par, kahit ano. Nag-i-skills yan, kahit automatic nyo yan par. Kahit naka-auto yung skills nyo, sa skills. Yan, kahit naka-on yan, walang problema dyan. Basta wag lang yung bag par, kasi hindi yung magre-regen yung mana nyo dyan. Pag puno yun. So par, nakakakuha tayo ng loot. Pag tumaas yan par ng seventy percent, ganun. Wala na yun par. Hindi bumabalik na naman yung mana nyo dun. So kailangan nyo i-store ulit yun sa ano, sa storage.
So, ito yung solution dun par sa ano, okay? Sa mana problem. Ito. Makikita nyo par, oh. O, umaangat siya kahit gumagamit tayo ng skills. Kanina, nababawasan. Gumagamit tayo ng skills hanggang hindi na siya bumalik. Kasi puno yung bag nun, par. Nasa seven, eighty-eight percent ata yun kanina. Kahit seventy percent, pag nag-orange to par, wala. Yung percent niya wala. Hindi babalik yung mana niya dun. Kahit naka-collect kayo ng ano, mana, mana regen dun sa collect, sa collect, collect na ano, wala to. Kailangan talaga yung bag is hindi siya full load, hindi puno. O, tingnan nyo par, six hundred na oh. Gumagamit ako ng skills dyan ha. Umaangat pa rin siya kahit ano. Kanina, gamit tayo ng gamit hanggang naubos. Ayun oh. Kahit gumagamit tayo dyan par, aangat pa rin yan par, paunti-unti. Kasi nagre-regen na yung mana nun par. Bumabalik na. Ayan, meron na ulit tayo nakuha ang ano, loot. Dito par, dito, dito, dito ka mag-farm din. Kung gusto mo ng ano, tapos benta mo sa market. Ito par, oh. Ayan, may benta na tayo agad na diamond, oh. Ganun lang ginagawa ko par. Level tas farm. Tas quest. Yun, nag-le-, na level forty-one na tayo. O, so, par, tingnan nyo par, oh. Nasa seven hundred na, oh. Unti-unti siyang umaangat par. Diba? Hindi nawawala yung mana natin. Kahit gagamit tayo ng skills. Kahit iwan nyo na ito mag-farm par. Okay yan. Wala nang problema dyan. So, yun lang yung solution par para hindi kayo maubusan ng mana, okay?